Nagulat ang mga Sang'gre sa biglaang pagdating nitong si Danaya. Matagal nang hinahanap nga ni Terra ang kanyang ina sapagkat matagal na nawalay sa kanya. Pinuntahan nila ito sa Miniave, ngunit dahil sa salamangkang nabal sa kulungan nila ay hindi pa rin nila ito nakita. Kaya naman nagtaka sila kung paano nakapunta si Danaya doon. Ngunit imbis na ay pinanaig pa ni Terra ang kanyang emosyon. Napayakap siya ng husto dito. Wala siyang kamalay-malay sa susunod na mangyayari.
Nang mapansin
Pansin na nga ni Danaya na wala na ang kanyang mga kasamahang Sang'gre. Napalingon siya. Maya-maya, iba na ang kanyang yakap at iba na ang kanyang paningin dito kay Terra. Magulat na lamang si Terra sapagkat may hawak ito na patalim. Gusto niya itong saksakin. Mabuti na lamang at napakabilis ng kilos nga nitong si Terra. Agad niyang naramdaman ang kakaibang galaw ng kanyang ina. Batid niya na may kakaibang nangyayari. Alam niya na nababalot ng salamangka ang kanyang ina. Maaring ginamitan siya ng mahika nitong si Mitena para maging sunod-sunuran sa kanya. Sa kabilang banda, ikakagulat nga ni Pirena ang kanyang makikita dahil tinitingnan niya at hinahanap niya kung sino ang tinatawag nila na Panginoon. Ngunit ikakagulat niya sapagkat nang makita nga niya ay walang iba kundi ang kanya, wala ding ubod ng sama kundi ito nga ang si Hagorn. Nagulantang pa si Pirena sapagkat agad niyang nalaman ang matinding plano nga nitong si Hagorn sapagkat ninais nito na babalik sa Encantadia. Hindi makakapayag si Pirena. Agad pa niyang sinabi na sumpain umano sila ni Emre. Hindi siya makakapayag na muling manggulo ang mga Hator kasama nga ang kanyang ama. Hindi niya hahayaan na masakop muli ni Hagorn ang Encantadia. Subalit para kay Hagorn, baliwala lang ang sinasabi nga nitong si Pirena. Tumawa pa siya ng malakas matapos nga masaksihan na unti-unti nang matutupad ang mga plano dahil pakiwari na si Danaya ang tutupad sa kanyang mga inaasam na plano. At kapag nangyaring namatay nga si Terra ay ito na ang panahon para makaalis na sila sa Balaak at muling manakop sa Encantadia.